Hello guys! Assalamualaikum! So ngayong araw gagawa na naman tayo ng matamis na ano, saging. Nilalagay natin sa itong sa dahon ng saging. So ayan guys, nandito na yung saging natin. Dinurog-durog ko na. Tapos may niyog din tayo dito. Ayan, konti lang ang kailangan. Tapos harina. Ayan, tapos asukal. Yan lang ang ano natin. Tapos ito naman yung dahon ng saging. Ayan guys, yung dahon ng saging. Hiniwa-hiwa ko na siya. So ayan. First, lalagyan na natin siya ng harina. I-measure ko lang guys yung harina. Isang ano lang siya. Ayan. Konti lang. Dagdagan ko lang siya ng konti. Wait. So, yan lang guys. Tapos lagyan din natin ng asukal. Yung kalahating ano lang siya baso. Okay, tama na yan. So, yan, lalagay na natin siya. So, yan guys, halo-haloin na natin siya. Hanggang sa mag-mix yung ano niya.
Aku bikin rumah siapa? Cepat.
So, ayan na guys. Yan. Halo-haluin. Hanggang sa mag-mix na siya guys. Teka, parang may ano siya ito. May buto ng saging guys, kaya kinuha ko yung buto ng saging. Nag-mix na siya. Nag-mix na siya. Ayan, pwede na. Ay, mayroon pa rin buto ng saging. Okay. So, ayan na guys. Steam na natin ang ating ano, ating sweets. Ayan. Wait lang. Arrange natin yan. So, yan. Tatakpan na natin. Oh. Oh.